Hello guys. Ito, kararating lang namin galing bundok. Uh, medyo nagpapahinga pa. Pagod. Pero ngayon, gusto ko sana ipakita sa inyo paano ba kami umaakyat sa bundok. Adventurous ba? Mahirap ba? Madali ba? Lalo na sa mga panahon ito. So, yan yung gusto namin ipakita. Gusto kong ipakita sa inyo ngayon.
That's all, folks. Uwi na kami. Dito kami sa bagong daan. Hindi maputik.
Dito ko pa lang ako pagawa ng hagdan, no?
Oo nga, dito nga.
Sinabi mo nga kay Batoy?
Mm. Ito kami sa bagong daan.
Kawayan palit yung sa sa iyo rin yung kawayan na yan.
Ha?
Hindi na.
Ha?
Kawayan na yan.
Ano?
Basta.
Maliliit lang daw talaga yan. Pero sakop yan kasi ayun yung ano.
Tuyo.
Oo. Nasa loob.
Ano nga.
Kaya lang mahagip ng ano, daan. three meters.
Yan manggagaling sa kantong yan.
Oo. three meters sa kanila, three meters daw sa atin.
Hanggang.
After ten years pa daw yun. <laughs> Sabi ni Bato.
Eh, ang tanong,
Tanong kailan pa yun.
pumayag na ba si L S P U?
Oo nga.
Hindi pa naman.
Oh.
Hindi mo sa L S P U dadaan yan.
Mekas, mekas. Yan, putik. Ah.
Ano to?
Oh. Paano? Sige. Sa kanan. Yung pinag-apakan. Pwede din sa kaliwa. Pwede din sa kanan. Sige. Yung kahoy. Ay, sa kaliwa pwede. Hmm, dito na. Sa gilid. Hmm. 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 Ako dito na sa gitna.
Pre, pre, sa tingin mo ba kakayanin ni ni Bill ito?
Baka doon pa lang sa umpisa eh.
Sino? Si?
Umayaw na eh.
Umpisa pa lang daw.
Pero kailangan experience niya.
Ha?
Kailangan experience niya bumaon. Tapos naputikan.
Tapos sabihin ni Jess,
Ba't tayo mo dito sa baba?
Dito na. Kapit ka lang dyan manang. Yung matitibay yung mga maliliit dyan na ano. Yan.
Kapit ka sa dahon. <laughs>
Kaya mo yan. Ano? Pero pag no choice, pwede na.
ano naman eh, pag yung mga ganyan, ano yan? Pipiliin ko yung walang, mas, walang masyadong tinik. Dapat mauna ka. Paano mo sumama?
Struggling the way.
Parang
Mm-mm.
hindi na siyempre.
Oh.
Madulas.
Ito ko. Baba. Putek. Struggle with it. <laughs>
What is this?
Diretso.
The road not taken.
Ganda ng daan, no? Chocolate.
Chocolate.
Mga gusto pumunta dito. Yung mga ahas, no?
Ha?
Mga ahas na yan. Oo, mga ahas na yan. Ayan ang gusto nila. Hindi ko inanan. Yung mga ano eh.
Maganda lang dito. Pag dito ka lalakad, hinihingal ka lang. Hindi ka nahahapo.
Hindi na tuloy natin napapansin ng ano,
Hmm?
itong bayabas.
Oo nga.
Ano yung jowa?
Ito.
Like,
Ilang feet kaya yan, no?
Taas yan.
kailangan, sana nandito tayo nung ina, tinatayo nila, ano.
Oo. Ay hindi, wala tayo nun eh.
Ano nila ginawa?
Okay, malapit na. Konti na lang.
Ano tinayo yan? Ano ang ginamit nila?
Iwas sa mga poteks. Yan yung daan. Dito kami.
Ba't parang may palaka dyan?
Sige. Dito pwede naman dumaan oh.
Oo, sa mga talaga.
Bakit? Bakit?
Huwag nga mamaya na lang, bibig ko pala.
Putik. Putik! Dito tayo sa gilid. Gilid-gilid lang. Gilid-gilid. Oh! Sarap. Hop. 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 Tayo ng kabayo.
Parang sila ba? Dire-diretso lang sila, no?
Eh, sanay na dito eh.
Dito, malalalim dito ah.
Hindi pala ako dito dumaan kanina.
Uy! <laughs> Dahan-dahan ka dyan, nakabidyo ka. <laughs> Uh-huh.
Ano ba? Talagang inaabangan mo madulas ito.
<laughs> Alasan na sila? Yun. Layo pa. Magpahinga. Ako uminom na tubig. Yun oh. Tara. Aray ko. Ito ang trail dito sa hiking. Hiking trail. Ganyan, kagubatan. Nasa kagubatan kami. Uh. Lalabas na po kami ng jungle. Ayan. Pasok kami sa jungle. Ngayon labas na kami sa jungle. Yan, tuyo na po dito. Medyo. Medyo tuyo. Meron pa rin mga ilan-ilan.
Eh, akala ko manghihingi tayo ng mani-mani.
Saka na.
Ha?
Saka na.
Pahid-pahid muna. Para mabawasan. Ooh. Ooh. Saan na sila?
Yun, may ahas.
<laughs> Butas.
Tatawag si ano, si Lester.
Sino? Si?
Si Lester.
Lagabon?
Oo.
Bakit?
Kasi nga tinatanong ko kung nabenta. Hindi na daw.
Tagal nyo naman bilhin nun.
Nasaan na yung jowa? Tagal naman.
Yun.
Nagpapahinga.
Ayan.
Ayun. <laughs>
Usang mama yan. Oy! Hindi na makalakad yung ali. Sakit kaya tayo paa.
Namamagana eh.
Tapos dito mo to, video mo rito.
Ha?
Dito yung isa pang maputik. Ito yung first step.
Hindi ako naka-video kanina.
Nakakaya eh.
Hindi ko na binidyo, nakaka... <laughs> Plakda eh. Nakakaawa eh. Yan, last. Ito po ang last. Tanda na to. Nakikita niya.
Saan tayo dahil?
Ha? Dito. Sa taas. Dito, taas.
Saan tayo?
Dito.
Ha?
Dito. Anong saan tayo?
Saan tayo kakain?
Ah, kakain ba tayo? Mali malilibre ka ba?
Ha?
Manglilibre ka?
Wala akong pakialam.
Wow. Wow. Saan tayo?
Ano na ulit?
Ha?
Sa Jollibee.
Jollibee?
Jollibee ulit?
Para walang madalian lang.
Ah.
Ikaw, saan mo ba gusto?
Pwede rin.
Gusto mo, oh.
Jollibee kasi pagbaba na yun.
Oh, saan ba?
Ay!
Malapit lang yun, isang akyat lang.
Ha?
Pagbaba na nga yun.
Pagbaba na yun. Yung bala, yung bala nga kasi pagbaba din.
Saan ba? Oo, oh, malayo pa yun.
Sige, Jollibee ulit.
Ito tapos, oh. Yan.
Mura lang doon.
Ha? Anong gagawin?
Hmm.
Saan si Ate Lo kanina dito?
Dito.
Diyan.
Yan.
Dito.
Tapos
Ayun, oh, kita mo yung puwet niya. Ayan, oh, nakabakat.
Yan.
<laughs> Yan. <laughs> Eh kasi dito siya gumanon.
Oo. Malubog kasi siya.
Hindi, sa gilid siya dumaan.
Eh, ano siya? Na ano, nadulas.
Oh.
Mali ng step to.
Sa gilid kasi. So, Hintayin mo. Tapos sabihin mo na yung binidyo mo yun.
Binidyo ko yung dito tayo dumaan.
Dito?
Oo, yung dinadaanan ng sasakyan. Tingnan mo nga.
Ito. Ano? May dumaan eh.
Eh.
Hindi tayo dumaan. Ayun.
Sa dinadaanan ng sasakyan.
Ayun, dinaanan ng tapak ng tao.
Oo, dinaanan ng tapak ng tao. Yan.
Lulukuhin ko to sana eh. Magagalit kaya yan?
<laughs>
Hello? Binidyo ni, Ga, ni Jimmer, yung puwet mo daw, yung bakat ng puwet mo.
Yung bakat na puwet mo nakatatak pa. <laughs>
Yung pangalan. Eh, ano mo, di, my day mo.
Sukat mo. <laughs> O, dito tayo sa gitna, yung dinaanan ng gulong.
Dito sa my day.
<laughs> My day. Huwag mo na uulitin.
Tayo ah. Dito tayo.
Diyan, oh. Hmm. Dito, oh.
Alam pa nga ito, nakabakat mo.
<laughs> Naka- Oh, dahan-dahan.
Mawa, ma, mata, matumba.
Kaya tinignan ko si Kuya Alan kanina, awang-awa eh. <laughs>
Wala na siya magawa.
Wala siyang magawa, nandun na eh. <laughs>
Dalawa kamay niya may hawak, hindi alam kung paano.
Siyempre, hindi ako rin sumemplang.
Mahirap dyan. Kaya mo sila. Lapit na po kami. Ayun, doon sila sa likod. Diyan ka pa naghugas. Diyan ka pa naghugas. Ha? Ayan, malapit na po kami. Ayan na po. Hugas muna ako dito. Sa tubig.
Tob, kunyari, kunyari wala akong nakita.
Saan? M- mga aso? <laughs> Kunyari wala kang nakita.
Wala akong nakita.
May bantay pala doon sa gilid tatlo.
Hmm, tatlong aso.
Ay, ay sila, oh.
<laughs>
<laughs> Ang impe.
Baryo na po kami, baryo. Ah, lapit na. Mekos na mekos ng sapatos. Ang bota. Ha? <laughs> Sabi, sabi ko nga yan, oh. Nakabakat pa eh. Lapit na po kami. Ito na po kami sa putol na daan. Ayan. Ayun na si In Kobe. Ayun na. Ito na po kami. Why? Oh, yan. Ito na po kami.
Hindi pa naman.